Hello! Kumusta, kumusta, kumusta? Cilos Cris pala. Welcome po kayo sa ating munting channel. So, nandito tayo ngayon sa may area natin ay sa may Central Avenue. Kape lang tayo, guys. <laughs> Ayan. Kita niyo ba? May 7-Eleven kasi dito. Ayan. Kakape lang tayo. Kumain tayo ng siopao. <laughs> Kasi mamaya ay sigurado traffic na. Hindi po healthy magutom ka sa gitna ng traffic na makain. So, araw ngayon ng Lunes. Actually, patapos na rin yung Lunes na ito. <laughs> Nangalahati na pala. So, tayo naman nagsisimula pa lang. Nakapag ilang pasahero na ba tayo? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong pasaherong malalayo. So, okay naman. So, nagpahinga lang tayo ng konti. Yun ang kagandahan dito sa Grab kasi hindi mo naman kailangan sige ng sige. Pag napapagod ka, di magpahinga ka muna. Pag naantok ka, di matulog ka muna. Ganun lang naman yun. Kumbaga sa ano yung hindi mo na kailangan apurahin yung ano. <laughs> Kung traffic, di enjoy mo lang, di ba? Kung umulan, enjoy mo lang. Kung mainit, enjoy mo lang. So, kumusta na kayo dyan? Tagal-tagal na rin tayo dito sa YouTube, guys. Pero dito pa rin tayo. <laughs> Ang mga kasabayan natin, wala na. Ay, hindi ko alam kung saan na sila. Iba, nandyan pa. Simula tayo nung panahon ng COVID. Wala tayong magawa nun, libangan. Naging libangan ko lang to. Saka tayo, okay naman, naghihintay ng 26 subscribers. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Alam ko, hindi lang yan sa Pilipinas, sa iba't ibang panig ng mundo. Kasi nga, yung nag-trending natin na video ay isa siyang international song. Kaya lang, may copyright. <laughs> Yan lang. <laughs> Hindi tayo kumita doon. Pero okay lang. Nagkaroon tayo ng maraming subscribers. So, yun lang. Reporting live lang. <laughs> Re-report lang ako parang ano. <laughs> Makumusta ko rin siya. Kayo. Maraming pala salamat pala sa patuloy na pagpanonood nyo, pagtsatsaga nyo sa ating munting channel. Sa mga kaibigan ko dyan, kumusta na kayo dyan? Malapit na matapos ang taon.
Basta mabuhay-buhay natin yan. Comment naman kayo sa baba kung ano <laughs> ano lang buhay niyo ngayon. Kumustahan ba? <laughs> Ayun lang, sige. Siguro okay na yung pahinga ko. Simulan naman tayo mag-hataw-hataw, guys. So with that, bye-bye!